Hello guys, good morning. Late tayo nagising ngayon. Kakape lang ako. Kape tayo guys. Yan na. Aray ko. Kahapon maaga ako nagising. Ngayon late na. Tulog pang dalaga ko. Late tayo nagigising guys kasi madaling araw na naman siya natulog. Medyo okay-okay na siya. Continuous lang sa gamutan niya. Kaya puyat na naman. Garag ng buhok natin ah. Sarap ng tulog. Pag umaga, masarap ang tulog niyan. Pang madaling araw kasi yan eh. Kain tayo guys, Skyflakes at saka kape. Yun lang agahan ko. May tinapay naman ako pero tinamad ako kumain tinapay. Skyflakes na lang. Mamaya pagising niya, padidiin ko. Tapos inom na kami ng gamot. Malapit na maubos yung gamot niya. Bye muna guys. Mamaya update ko kayo. Marunong na yun uminom ng gamot eh. Pag nauto, dire-diretso siya inom. Pero pag, ano, minsan naman, pahirapan. Sabihin ko lang sa kanya, drink like a water. Dire-diretso na yan. Pero minsan, ayaw naman nasunod. Tulog ang baby ko. Sana tuloy-tuloy ng paggaling niya.